At isang araw po bago ang mismong undas, Todos los Santos. Pero wala na pong patid ang pagdating ng mga tao dito sa Manila North Cemetery. At tulad ng sinabi ko kanina, pinakamalaking sementeryo po yan sa Kalakhang, Maynila. Ngayong araw pa lamang ito hanggang kaninang hapon, tinatayang nasa mahigit 150,000 tao na ang dumalaw dito sa Manila North Cemetery. At syempre, lolobo pa rin ang di hamak yung bilang na yan bukas na mismo nga 1 ng Nobyembre, mismong araw ng undas. Mahigpit po ang seguridad dito. Hiwalay ang pasukan ng mga babae at ng mga lalaki. Sinusuri ng mabuti tulad ng nakikita nyo yan ang mga dalang gamit ng mga tao. Sa loob naman ng sementeryo, may halos 1,000 mga pulis at sundalo pati na rumoronda. Sa bukana pa lang hanggang sa loob, samot-sari na po ang mga paninda. Siyempre, hindi mawawala yung kandila at bulaklak, mga kapuso. Hindi rin siyempre mawawala ang iba't ibang klase ng pagkain tulad ng sicharong bulaklak. Ito ang kakaiba dito sa Manila North Cemetery. Yan lang po ang kaisa-isang tindahan ng mga piluka. Ay, nakaagaw po ng pansin niyang kanina sa paglilibot ko rito, mga kapuso eh. Ang presyo ng mga pilukang yan, yung mga iikli, 150, yung mahaba, 200 piso kada isa, mga kapuso. Siyempre, pwedeng tumawad. At sadyang maabilidad talaga mga Pilipino. Ito po, libingan yan. Musileo po yan na may sariling palikuran. Pwedeng maki-CR, ika nga sa loob, pero may bayad. Ayan po mga kapuso, 5 piso kada gamit, libre ang tubig, para daw yan sa tubig at para sa paglilinis. Kasi sabi ng mga gumagamit niyan, ito.
Para kakaiba po yung ano namin paninda para walang kompetensya. Kasi lahat dito puro pagkain eh.
Kulob ho kasi yung pork galit eh. Ito yung sabi ko, parang sabi ko, hindi. Pagka marami na ano po na medyo naamok.
Ngayon mga kapuso, pinapaalam po namin sa mga pupunta rito bukas na meron pong GMA News and Public Affairs Serbisyong Totoo booth. Sa mismong pagpasok nyo, makikita nyo kaagad yung serbisyong totoong booth na yan ng GMA News and Public Affairs. Marami pong libre dyan at wala pong babayaran dyan, mga kapuso. Maya-maya may karagdagang detalye kami tungkol sa patok na patok na yan na serbisyong totoong booth ng GMA News and Public Affairs.